What's up, mga kakudakers? It's me, Trixie, and welcome to my vlog. So for today's video, mga kakudakers, no, meron tayong pupuntahan. Tignan nyo naman. Ba! Diyos ko! <coughs> Pasensya na, inuubos si Kakudakers. Masyado na sobrahan sa liban. Masyado na sobrahan. Ala pa ako suklay, mga kakudakers. Pagpasensya nyo lang. Mahirap hagilapin ang suklay. Eto, mga kakudakers, tingnan nyo yung dinadaanan ko. O, di ba? Ang lupit. Diyos ko, mga kakudakers, ang lupit, di ba? Diyos ko, ang lalim. Dito na tayo sa Barangay Gatbuca. Barangay Gatbuca, Calumpit, Bulacan. Grabe. Ay, shemay, malalim yata dito. Diyos ko po, ang hirap naman dito pumunta. Napakalalim, mga kakudakers, oh. Sa tingin niyo, mga kakudakers, high tide pa ba to? Ayan, high tide pa ba yung ganito? Yung gantong itsura, high tide pa sa tingin niyo, mga kakudakers? Tingnan niyo naman, naknaka ng lalim. Shemay. Sobrang lalim, oh. Alam mo yung bata, oh. Oh, para di sila mabasa. Hello! Hello! Hi ka! Hello! Yan, napakalalim, mga kakudakers. My God. Super lalim. May pupuntahan lang tayo dito, eh. Lalo na pag hindi natin kabisado daan, baka lumusot tayo. Ay! Ayan, oh. Ayan nga, mga kakudakers. Napaka ng lalim ng tubig. My God. Ayan, high tide lang ba to? Sa tingin niyo, mga kakudakers, high tide lang yung gantong itsura? Di ba? Napakalalim ng water dito. High tide pa po ba to?
Oo, palaki pa yan.
May lusutan po ba dito?
Oo, meron ka pa yun.
Naku po.
Kapain mo.
Ayan o, ang hirap pala pag di kabisado yung daan. Ayan.
Kakapain ng daan.
Dito, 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 yeah.
Saka dyan, oh, meron din dyan.
Diyos ko, sige po.
Tapat ng ano.
Thank you po. Maano po ba? Baha pa po, baha na po yata to, no? Ah, uurong din po ito mamaya. Ah. Diyos ko, mga kakudakers, sa tingin niyo ba, ano ba to? Baha o high tide? My God, ang hirap pagka di kabisado yung daan. Yeah, it's so dirty. My God. Oh my God. Hello po. <laughs> Oh my God, it's so very dirty. It's so very linis pala. Yeah, may tubig na yung loob nila. Yeah. Why naman ganto? Napunta si Kakudakers sa ganto. Oh my God.
Oh my God, it's so very linis. Walang halong chemical. Ay, Diyos ko. Oh my God. Napakalinis. Tao po. May tao ba dito? Napakalinis naman ang water dito. Diyos ko. Hello. Eto, dito tayo pumunta sa aking magandang tita. Diyos ko, may tubig na siya. Ano ba yan? Baba, ah! Ang hirap naman dito pumunta. Ayan, no. Napakalinis ng tubig dito. Walang halong chemical, no? Ala. Oh my God. Puro natural lang to. Oh my God, ang lalim ng tubig dito sa loob ng bahay nila, oh.
Natural yan, natural.
Diyos ko. Ano ba yan?
Lupa.
Oh, di ba?
Hindi namin kayo nakita kahapon.
Ayan. Ayan nga mga kakudakers, oh. Tingnan nyo, oh. Hirap dito sa barangay na to. Oh, hirap sa barangay na to mga kakudakers, no? Nakarating.
High tide pa lang yan.
Hightide pa lang to mga kakudakers, hindi pa to baha, ah. Pero sa tingin nyo, baha? A, baha. B, hightide. Yan yun naman yung dinaanan natin hanggang dito kanina, oh. Grabe, sa daan nila, papunta dito. Mga kakudakers, uwi na tayo. Oh, bye-bye na. Bye. Bye-bye. Uwi na kami. So, uwi na kami mga kakudakers. Bye, tits. Bye. Mga kakudakers, dadaan na naman tayo dito. Napakahirap tandaan. Napakalinis ng tubig dito, ha. Walang halong ano. Yung ina, di ko na naan pala. Sa ano ko lang puntahan nila. Ayan, tayo uwi na. Uwi na tayo. Hello. Hello. Hi, hi ka. <laughs> Uwi na tayo mga kakudakers. So, tatapusin natin video na ito mga kakudakers, ha. Ayan. Hello po sa inyo. Hello. <laughs> Grabe, lalim ng tubig dito. Hanggang dito na lang po ang ating video mga kakudakers. Ayan, nakaano pa rin tayo sa tubig. Ayan, thank you for watching. Bye. Bye. Ayun pala yung tita ko, maganda. Bye-bye. Bye. <laughs> Bye. Thank you for watching mga kakudakers.